At ah, andito na si alias Ana lang at gusto niyang maipasara yung bar.
Bakit nyo gustong ipasara itong resto bar? Bukod sa dahil wala itong permit.
Ah, dami pong nagrereklamo sa amin na sobrang ingay.
Tapos pinagmumula ng gulo.
Pinagmumulan po siya ng gulo. Ah, madalas po magkahabulan doon.
Kapitbahay ho kayo?
Kapitbahay po.
Okay, sige. Mister Ronel Ocampo, Chief Inspection Division, B P L O Manila. Magandang hapon po, Sir Ronel. Opo, ito pong uh, J C James Resto Bar, na-check na po namin to sa inyo, uh, tanggapan.
Apo, apo. Apo.
Wala pong permit to at maingay po, magulo. Baka pwede hong pasara natin ngayon araw na ito, sir.
Apo. Ganito po, no? Ba- bagong ah, pwesto lang po ako rito sa posisyon ko rito, sir, sa, sa inspection section.
Okay, yes, sir.
Ah, hangga't maaari po, gusto ko <laughs> sana, sir, mo nang makita po yung ano, yung mga old documents na hawak po ni nung complainant po natin, sir, kasi base nga po sa pag ah, ano ko po, ah, pag-aaral ko rito sa bagong posisyon ko rito, sir. Kasi alam ko may proseso po yung pagsasara po agad ng ah, ng ah, oo.
Ah, ganon?
Ah, actually,
Meron po ako may, may tuturo sa inyo. Mabilis lang po itong turo ko sa inyo.
opo, sir. Yes, sir.
Pupunta kayo sa inyong record section, sir.
Apo, apo.
Unang gawin mo yan. And then, titignan nyo sa record section ninyo, ito pong J C James Resto Bar.
Apo, apo.
Kung, opo, kung active ba o inactive po yung kanilang permit.
Saan lugar po, sir? Ah,
At makikita nyo po doon, kailan po yung last na sila po ay nag-apply ng permit, kailan silang last na bigyan ng permit, kung active ba o expired, lahat po nandun sa records.
apo, apo, apo. Pay payment. Permit, apo. Apo. Apo.
Pag nakita nyo po na ito pala, ang last uh, renewal ng permit nila ay twenty fourteen pa, ibig sabihin, fifteen, sixteen, two years na wala silang permit na nag-ooperate, pwede nyo pong ipasara.
Apo, apo. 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 Pa-review ko po sa ano natin dito sa records po natin kung makita ko po yung actual ano po status po nung apo, apo.
Apo. Yun.
Ah, ganun po. Apo.
Pero na-view na po namin, sir. Pasara nyo na po, sir, ha?
Ah, ganun po. Kasi kung uh, po, i-ano ko po, coordinate ko na po sa opisina natin ngayon, sir, ha. Pabalik po ako ngayon sa ano natin. Sa office, ha.
Ah, sige.
Okay, po.
Sige po.
J C and James.
Babalikan po namin kayo bukas, sir, ha, kung uh, na-check nyo na.
Sir, apo, ah, sir, saan yung lugar po nung J C and James para may I D? Ah, ano po?
Sa, saan lugar to?
Sa Paco po.
Ah, ano po? Malate, eh, ano po, ah?
Paco.
Oh.
Sa
Ah, Escoda Street, Paco, Manila. Harap po ng China Bank.
Escoda Street.
Ah, sige po, sir. Yeah, papunta ako sa records office namin, sir. Sige po.
Salamat po, sir, ha.
Okay po. Thank you po.
Magandang hapon po. Yes, sir.
Okay, sir.
Miss Rose Marie Amarillo, magandang hapon po, Ma'am Rose. Yung pong inyong bar, resto bar, kailangan nyo po makunan muna ng permit yan, number one. And then number two, mag-comply po kayo sa mga patakaran sa pagpapatayo po at pagkakaroon ng uh, resto bar sa isang lugar na dapat hindi po pinagmumula ng gulo yan at hindi po maingay, dapat hindi po nakapag, nakakaistorbo sa mga kapitbahay. Okay, ma'am?
For the meantime, kasi po yung permit nyo expired po since twenty fourteen, pasasara po muna namin. Okay, ma'am?
Hello, sir. Pwede ko bang ano, yung iba na lang na number ang tawagan mo?
Ah, sige po. Okay na po yan. Magandang hapon po. Okay na, ma'am.
Okay, salamat po, Sir Tulfo.
Sarado na yan.
May tatanong lang po ako, sir.
Meron. Sige.
Kasi po yung, yung mga anak ko nandun, hindi po kaya delikado kami dun sa sa paupahan. Kasi ako po yung dating humahawak ng paupahan. Kasi ano po yun, bar at saka paupahan din sa taas.
Di ba concerned citizen, ngayon nag, na, nagsasalita ka, ma-identify kung sino ka na.
Okay na po yun.
Malalaman na kung sino ang nagsusumbong.
Okay na po yun. Malalaman niya din po kasi walang ibang magrereklamo. Ako lang.
Pati kami, pinaikot-ikot mo. Empleyado ito siya. Hindi siya happy <clears throat> sa tra- treatment sa kanya.
At least alam niya na ako yung nagrereklamo.
Ah, gusto niya malaman.
Siya lang po.
O sige. Ah, tawagan mo si, ano, si Miss Rose. Pag-usapin ko kayong dalawa. Miss Rosemary, ma'am, ito pong empleyado niyo nandito ay pinapasara po kayo.
Opo.
Tama lang po dahil perwisyo po yung inyong pong uh, resto bar at uh, wala akong permit. O mag-usap kayo. Sige, ma'am.
Hello, madam.
Oh, Shopee.
Nariri- naririnig niyo ba ako? Di ba nag-usap tayo kanina, sabi ko, kausapin niyo ko ng maayos.
Ah.
Hinihingi ko lang sa inyo yung karapatan ko na ibigay niyo. Mula sa kahira, ginawa niyo akong waitress. Willing naman akong maging waitress. Pero yung sahod ko, wag niyong babaan. Hindi kayo pumayag. Ang sabi niyo sa akin, hindi ko na kayang magpas- magpasahod. Ang sa totoo lang, madam, kumikita tayo. Wala naman akong pakialam kung anong gawin mo sa personal mong buhay dahil pera mo yon. Pero sana naman wag mong itanggi na hindi tayo kumikita, hindi mo na kaya kaming pasahurin. Kaya inilagay mo dyan yung nanay mo.
So dati kayong kahera.
Opo.
Tapos ngayon, kayo po ay transfer niya ng department, ginawa kayong waitress. Kasi po ilalagay niya kanyang nanay.
Eh, inilagay niya na po yung nanay niya.
So ano masama?
Bigla-bigla, wala siyang as, uh, abiso sa amin.
Ah, ano, ano, ano pong sama doon?
Ang, ang hinihingi ko lang, sir, sana binigyan niya man lang kami ng pagkakataon. Pero sana naman, wag mong babaan yung sahod ko dahil alam niya naman, siya mismo ang nagpapunta sa mga anak ko doon sa sa pinagtatrabahuan ko para makasama ko. Ngayon, hindi naman po magkakasya yung kinikita ko bilang waitress dahil yung sahod ko sa pagiging kahera is two fifty. Gagawin niyang isandaan.
Kung ako po ang may-ari ng uh, establishmento, karapatan ko po kung sinong gusto kong humawak ng kahera kasi yan ang pinaka-sensitive na posisyon sa isa pong negosyo, especially sa mga restaurant. Siguro, napansin po nung amo na may mga shortage sa pera, kaya nilagay niya yung tao mapagkakatiwalaan niya who happens to be her mother. Karapatan niya po yon.
Opo.
Ngayon, kung ayaw niyo po umalis bilang kahera, total, binibigyan pa kayo isang trabaho, gusto mo kapito ko ka pa rin sa kahera at may nangyayari ng mga hindi maganda, kakaroon ng mga shortage, eh baka meron kayong kasalanan.
Hindi naman po, sir, sa ganon.
Okay, sige. Bakit niyo po siya tinanggal sa pagkakahera at nilagay niyo po yung nanay niyo?
Dahil sir yan, marami ng pagnanakaw sila dito. Mer marami akong po ngayon.
Oh.
Na libre ko yan.
Sabi ko na nga ba eh. So ma'am,
Sana ipakita niyo yun, madam.
ma'am, hindi, ako, ako, ma'am, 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 sandali, ma'am, ma'am, ma'am Marilo, ayoko nagagamit yung programa.
Dahil alam niyo,
Galit na galit po ako sa mga tao nagsisinungaling at ginagamit yung programa, hindi nagsasabi ng totoo. Karapatan po ng isa pong negosyante, karapatan po ng isang owner ng isang bar na maglagay ng sinong gusto niya mapagkatiwalaan sa kaha. Pera ho yan eh. Ngayon kung nagagalit kayo na ililipat kayo sa ibang department, alisin kayo dyan bilang kahera at papalitan kayo na mapagkatiwalaan niya, aba, eh meron kayong ginagawang hindi tama.
hindi po, sir. Hindi po yun eh. Ah, na, nag,
Eh kung ganun, babawiin ko po yung pagpapasara dito dahil nagagamit nyo kami. Pa, kung, kung hindi pala ho kayo tinanggal bilang kahera, tuloy-tuloy pa rin ho kay kahera at ginagawa nyo po yung mga sinasabi po ni Ma'am Rosemary na may manawawalang pera, ibig sabihin, hindi ka magsusumbong sa amin kahit na mapirwisyo ito.
ipak,
Sandali ma'am, gumaganti ka lang, papasara mo sapagkat wala ka ng pakinabang.
hindi po yun, sir.
Eh kung ganun, wag natin papasara, wag tayong makikialam.
Ipakita niyo, ma'am, yung mga inventory ko. Alam niyo naman. Nakita niya.
Ma'am, hindi yan eh. Ma'am, hindi yan eh. San sandali po. Ma'am, Ma'am Marilu, sandali. No, this is not fair. Ulitin ko po. Kung hindi po kayo transfer ni Miss Rosemary ng departamento, kung hindi kayo tinanggal bilang kahera, hindi kayo magsusumbong. Yung sinasabi niyo pong perwisyo, walang permit at kung ano-ano pa, hindi niyo sasabihin sa amin yan. Kaya mo sinasabi yan ngayon, gusto mo na ipasara, gumaganti ka sapagkat, sandali lang ma'am, sapagkat ito pong may-ari, napansin niya, palagi nagkaka-short sa kaha, ilalagay niya yung nanay niya para tumulong sa negosyo niya, mapabangon muli.
Hindi po, sir.
Wala ako nakikita masama doon. Ang masama lang doon, hindi siya kumuha ng permit dahil siguro nga talaga naghihirap. Kaya hindi siya nakapag-renew dahil hindi niya kaya magbayad. Now, kung gagamitin mo lang kami para makaganti ka sapagkat pinuputo na niya yung kaligayahan mo, kung ano mang kaligayahan yung ginagawa mo sa kaha. Sandali lang ma'am, I'm lecturing you because ayaw ko magamit yung programa ko sa mga taong sasamantalahan to for their self-interest. Hindi kami makikialam, hindi namin papasara to. Kaya na lang namin may ibang tao pupunta sa amin at yung kanilang concern talaga ay dahil perwisyo, hindi sila nakatulog, papasara. Then that's the only time action ulit kami. For the meantime, huwag tayo makikialam dito. Wala. Wala. Hintayin natin meron talagang valid na kapitbahay itong bar na magrereklamo.
Sorry, ma'am. I cannot help you. Sorry po. Yung isang waitress, kung tutusin, mas malaki pa ang kita sa kahera. Makinig ka, makinig ka.
Opo.
Pumupunta din ako ng mga resto bar. Pumupunta din ako ng mga club nung panahon, okay? Marami akong kakilala na mas gusto pa maging waitress kaysa sa kaha. Bakit ka mo? Kasi ang mga waitress nakakatanggap po ng tip yan. Ang kaha, walang tip yan.
Hindi na,
Maliban na lang kung ikaw ay nang bubulsa ng pera, mas malaki ang kita mo kaysa waitress.
hindi,
Sandali, ma'am. Pag ma- marunong kang dumiskarte, di ba? Inaabutan ka. Ako, customer ako. Pag magaling yung waitress, magaling waiter, nag-aabot ako ng tip.
Pag magaling ang service.
Oo. Kaya mas kung ako papipiliin, mas gustuhin ko nasa floor ako, nakakalubilo ko yung mga customer kaysa sa kaha. Maliban na lang kung ako'y magnanakaw, ay gusto kong kaha. Kung hindi ako magnanakaw, ayaw ko ng kaha. Doon ako sa floor para marami akong tip. Ma'am, sorry, hindi ako tutulong. Tablado to. Salamat po, ah, Miss Rosemary.
Thank you, sir. Ang galing niyo po. Totoo po yung
Magandang hapon po. Ma'am Marilo, sorry po, hindi kita tutulungan.